Isang Punongkahoy ni Jose Corazon de Jesus. Kung tatanawin mo sa malayong pook, ako'y tila isang nakadipang krus. Sa napakatagal na pagkakaluhod, parang hinahagkan ang paa ng Diyos. Organo sa loob ng isang simbahan ay nananalangin sa kapighatian, habang ang kandila ng sariling buhay magdamag na tanod sa aking libingan. Sa aking paanan ay may isang batis, maghapot magdamag na nagtutumangis. Sa mga sanga ko ay nangakasabit ang pugad ng mga ibon ng pag-ibig. Sa kinikislap-kislap ng batis na iyan, asa mo ri'y agos ng luhang nunukal, at sa kabuuang tila'y nagdarasal, ako'y binabati ng ngiting malamlam. Ang mga kampana sa tuwing orasyon, nagpapahiwatig sa akin ng taghoy. Ibon sa mga sanga ko'y may tabing ng dahon, batis sa paa ko'y may luha ng daloy. Ngunit tignan niyo ang aking narating, natuyo, namatay sa sariling aliw. Naging krus ako ng magsuyong laing at bantay sa hukay sa gitna ng dilim. Wala na, ang gabi ay lambong ng luksa, panakip sa aking namumutlang mukha. Kahoy na nabuwal sa pagkakahiga, ni ibon ni tao hindi na matuwa. At iyong isipin ng nagdaang araw, isang kahoy akong malago't malabay. Ngayon ang sanga ko'y krus sa libingan, dahon ko'y ginawang korona sa hukay.